Good morning, people. Good morning. Gising na ba yan? Enter the late. Good morning, people. Good morning. It's morning time. Bawal yan. Idol Rex. Tatago nga ako eh. Good morning, Idol. Kamusta naman? Yun, no? Thank you sa patamsak. Gabi pa ba dyan sa inyo? <laughs> Kape. Nakapagkape ka na ba? Aga mo mag grind lang tayo, grind lang, grind lang, idol. Wala eh. Hindi nadadagdagan yung ano natin eh. Kaya try natin. Sige po. Ingat ka, idol. Ingat. Ingat ka. Thank you sa patamsak. Thank you sa pagdaan mo. Kape mo na bago trabaho. Kape mo na.
<laughs> Daan lang muna ako. Sige, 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 idol. Ingat, ingat, ingat ka. Thank you sa pagdaan. Ingat sa trabaho, boss. Ingat. Ayan, thank you sa inyong lahat, guys, sa mga dumaan dyan. Maraming salamat sa inyo. Shout out po, shout out sa ating lahat. Kape na, kape na sa may mga work dyan, guys. Take your time, prepare for ano, food. At huwag kalimutan mag-breakfast, magbaon ng tubig. Baon ng kanin, prepare para sa pagkain. Ayan. Regular shoutout sa lahat, guys. Antok pa ako. Siguro kape muna tayo, no? Since na di pa ako nakakapagkape. Timpla muna ng kape. Nawawala live natin.
Magandang morning po sa ating lahat, mga idol, mga guys. Magandang morning po. Good morning po sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning po. Dalawang, ano, sino ba yung dalawa niyo, guys? Sino ba kayo? 3i. Guys, maraming salamat sa inyo. Hindi ko alam kung nagko-comment kayo or nandyan lang kayo kasi walang lumalabas dito sa akin. Try nyo nga, try mo nga mag ano, comment. Kasi walang lumalabas dito sa akin na comment eh. Walang lumalabas sa akin. Naririnig ba ako? Saan ko? Yan. Hello guys, naririnig ba ako? Try mo mag-comment kasi kahit isang dot lang. Guys, wala akong nakikitang comment. Baka wala lang talaga nagko-comment. Baka wala lang talaga. Ayan. Pluto, good morning. Aga ng gising mo, Pluto. Idol Beliones, magandang umaga po sa iyo, Idol. Maraming salamat po, Idol, ah. Thank you po sa inyo lahat. Idol Beliones, magandang magandang umaga po sa inyo lahat Dyan. Okay. Ayan, thank you po. Thank you, Idol. Kay Pluto, kay Idol Rex. Maraming salamat sa inyo lahat. <laughs> Hello. God goods. Goody goods. Goody goods. Yun. Goods lang. Idol Pluto. Aga ng gising mo eh. Alas 8.
Wala pa eh. Idol Pluto, di pa nga ako nakapag-breakfast, eh. Di pa nga ako nakapagkape. Ano lang, as in wala pa talaga. Di pa nakapagkape, di pa nakapag-breakfast. Ikaw, kumain ka na ba yan? Ah, ito ba? Pluto, wala kang pasok. Biglang lumiit siya. Ah. Good morning, Idol Lee. Idol Lee, good morning po. Hello bro, loving DSR. Maraming maraming salamat po sa Idol. Idol Lee, magandang umaga po sa iyo. Ano tawag dito? Pluto, maliit ba yung ano? Maliit ba yung screen? Maliit siya? Morning, Idol Loving. Idol Lee, good morning po sa'yo. Basta naman si Idol Lee. Ah, maliit. Yung ganun lang, maliit lang siya. Ano kasi yan eh. Naka ano ako, yung pwede mag-guess. Pwede kang pumasok. Gusto mong pumasok? Gusto mo umakyat? Ay, maliit yan. Mega love shout out po from Idol ano, Loving. Pwede kasi ako, kaya maliit yan. May add for ano ko, add for guest. Kaya kung gusto mong umakyat, akyat ka. Yes, it's vertical. Paano lumaki? <laughs> Paano? Ano lang yan, kapag ka, ano, ayan. Kapag ka magla-live ka, kapag go live lang, pwede lumaki. Eh, kasi ito yung sa akin, ano ba ito? Yung sa akin kasi pwede mag-yes eh. Kaya medyo maliit. Gusto mo bang umakyat? Pluto, gusto mo bang umakyat?
<laughs> Idol eh. Idol eh. It's the settings. Yeah, it's the settings. If ano, paano ka ba? Kasi yan sa akin kasi, ano tawag dito? Nag-live kasi ako for, ano, for guest. Video lang yun. Kaya medyo maliit siya. Gusto mong umakyat nga dito sa live ko. Gusto mong umakyat, gusto mong pumasok. Idol Loy, maraming salamat sa pa-baby mo dyan, ha. Thank you for baby baby mo. Ay, alis na kami. I don't know more. Maraming maraming salamat po. I don't know more Mix Vlog. And I love shout out and good morning po sa'yo. And then, yan ba? Luto, alis ka pala. Ay, alis kami, Emil family. Ayan. Alis, Emil, alis muna kami, Emil family lang. Sige po, Idol Pluto. Maraming salamat sa'yo, ha. Thank you sa ano, thank you. Thank you sa pagdaan. Are you still there, Miss Loving? Are you still there? Ayan.
Ano yung sinabi natin, babe? Luto, ano yung sinabi natin, babe? Kailan ba sinabi niya? Kahapon ba? Kahapon niya sinabi? Kahapon niya sinabi yan? Luto? Anong sinabi niya? Anong sinabi niya? Sabihin mo kung anong sinabi niya. Kahapon ba? Ay kagabi, nung nag-live siya? Kahapon ba sinabi niya huwag na mag-vape? Sige, sabi mo sa kanya, di na ako magbe-vape. Sabi mo sa kanya, di na ako magbe-vape. Para di tayo ma-violation, para di tayo magkaroon ng violation, at the same time, para di tayo magkasakit. Di ba? Kahapon doon ko sa live niya, no? Sa live ni Ate Babe. Di na ako nakapunta doon eh. Nag-live din ako eh. Nag-live din ako, tapos nag-live din siya. Kaya di na ako nakapunta sa live na. Good morning sa inyo lahat, guys. <laughs> Your Honor, hindi ko po alam. <laughs> Natatawa nga din ako sa mga video na yan. Kailangan ko na humanap ng mga bagong trending.
Let's go. Nakapag-dance, nakapag ano ka na ba? Breakfast? Luto. Nakapag-breakfast ka na ba? Idol Lori, magandang morning po. Sipag-sipag pa. Mega mega love shout out. Kailangan natin magsipag, Idol Lori. Kumusta ka naman dyan? Kumusta naman yung pinakamagandang babae sa balat ng YouTube? Idol Lori. Grind lang tayo, Idol. Grind lang. Grind lang, grind lang, Idol, di ba? Umaga, gabi, tanghali, hapon. Sure, sige kasi maya 10 a.m. ako. Ah, sige, sige po. 1 hour na lang, 1 hour na lang. Makakahapon ako sa'yo, Idol. <clears throat> Walay, sipag lang natin, sipagan lang natin, di ba, Idol Lori? Umaga, tanghali, hapon, gabi. Ganun lang, ganun lang, ganun ang gawin natin. Oh. Para dumami at dumami na. Sureness, kailangan masipag. Yes po. Haha, ano daw? Idilat mo mata mo, mas madami. Girl, nice. Super ganda na. <laughs> Ano ka ba? Ba't ayaw mong maniwala sa mga sinasabi ko? Bakit mababa yata energy mo ngayon? Ano kasi, Idol eh? Medyo may ano tayo? May gout. <laughs> Sure. <laughs> I mean, ano yari? Ano yari sa dance mo? <laughs> Nag-tour pa sa bed. Kagigising ko lang, Idol Lori. <laughs> Kaya medyo mababa energy natin ngayon. <laughs> Wala eh. Ah, okay siya. Sige, dahan-dahan na lang. <laughs> Dahan-dahanin lang natin, Idol Lori, para di tayo mabigla. Naku, kagigising ko lang din kasi. Kaya medyo mababa yung energy natin. <laughs> Nagigising lang ang person. At mga bisita. Ayun, ay si ano pala to, si Idol Cares Bro. Idol Care Bro, magandang umaga po sa iyo, magandang umaga sa ating lahat. Yan o, tusok 5 thumbs up na. Maraming maraming salamat, Idol Cares Bro. Mega love shoutout po kay Idol Cares Bro. Magandang umaga, pagpalain ka ng Panginoon. Yun, no? Kamusta naman si Idol Cares Bro? Ah, nasa Canada ka pa po ba ngayon, Idol? Canada. Ayan. Ingat ang ating idol na si Idol Cares Bro sa Canada. Maraming salamat sa iyo, Idol. Ingat ka po sa kamang sulok ng mundo. Maraming salamat sa patusok mo dyan, Idol, ha. <laughs> Naway next time matusok ko rin yung ano mo para goods. Ayan. Yes po, gabi na dito, 6 a.m. PM, Wednesday pa. Ah, paggabi dito madaling araw, alas 8, mag-alas 10. Tapos dyan magkagabi. Alas 9 pa lang dito. Sobrang late. Wednesday? <laughs> Late na kayo ng isang araw, ah. Day na dito sa Pilipinas eh. O, ayan, OTW sa nakapin. Ano yan, idol? Taga ibang bansa yan. Si Idol Loving, ano? Si Idol Loving Blazer, taga ibang bansa yan. Mga 15 hours yung late. Wednesday pa lang dyan dito, Thursday. <laughs> Pambihira, magkaiba nga tayo, idol. Magkaiba tayo ng sitwasyon. Canada. Ingat ka po dyan, idol, ha. Malayo ka sa Pilipinas, malayo sa pamilya. Oh.
Taga ibang bansa kasi yan, idol eh. Si Ado Loving Sky. Loving Sky. Taga ibang bansa. Di naman mabango, pabango ko na ito. Spray ko na lang dito sa kama ko. Bayaran na ka na.
Ayun.